Isa sa paboritong destinasyon ng mga turista, ang Batangas. Lalo na kung tag-init. Umabot sa higit 600,000 ang mga turista sa probinsya noong 2013. Ang Barangay San Juan sa bayan ng Tingloy pinupuntahan dahil sa Masasa Beach. Pero sa pagdagsa ng mga tao, naiiwan ang mga basura.
Simula lang noong November 2016, nagsimula ang pagdami ng mga turistang napunta dito. Dumarami naman ang basura at yun ang aming pinagtutulong-tulungan. Kaya kami ay nakikiusap sa mga turistang narating na sana naman sila'y makipagtulungan sa amin. Na yung kanilang basura ay malinis din nila.
Ito ang dahilan kung bakit itinatag ang isang grupo ng mga babae na layong pangalagaan ang dagat. Sina Mushi, Ivy at Angge, sila ang Nymph. Hango sa salitang Grego na ang ibig sabihin ay mga babaeng tagapangalaga ng kapaligiran.
So our group's advocacy is an ocean safe for all. So yun yung vision namin. And to achieve that, our ways to do that is to dive, syempre yung underwater cleanups, and then collect the trash from there and also from the shores. And then moving forward, we wish to educate yung mga coastal communities na nandun sa beaches na yun. So yun yung strategy namin for that. So yun, hello, good morning! So we're Nymph, and we've organized this cleanup for this month of April.
Nobyembre 2016 nang nagkakilala sina Mushi, Ivy at Angge.
So in a random conversation with the two of them, parang we thought of why not come up with a group that would conduct beach cleanups regularly. Na-observe namin eh, every time we dive, nakakita talaga kami ng trash sa mga beaches na dinadive namin. As free divers kasi, parang dapat may knowledge ka rin and concern talaga sa marine life.
Binuo nila ang Nymph at noong Marso, sinimulan nilang tatlo ang unang clean-up drive sa dagat ng Barangay San Juan.
Last February, nagpunta kami dito and super clear ng water. Pero nung naglakad kami sa shoreline ng Masasa, nakita namin na ang daming kalat.
Nakakolekta sila ng 7 sako ng basura sa dagat at tabing dagat noong panahong iyon. At nag-viral ang ginawa nila sa social media.
Call to action ng group is to, well, be aware para sa LGUs na there are tourists na dadating talaga kasi maganda talaga yung nandito, maganda yung meron sila. Pero we also have to take care kung ano yung meron sila for the future generations to still enjoy and see for themselves kung ano yung nai-experience natin ngayon.
Nitong Abril, sa ikalawang pagkakataon, 21 ang sumamang volunteer sa grupo.
So reminders on what to do, paano dapat pumili ng trash, and ano yung safety reminders, ano yung mga pwedeng gawin sa dagat, ano yung hindi pwedeng gawin sa dagat.
Bawat isang volunteer nag-ambag ng 1,500 pesos para sa pamasahe, pagkain at tutuluyang bahay.
Lubos ang pasasalamat sa kanilang mga ginagawa dahil ito'y malaking katulungan para sa amin, sa aming barangay na ito.
Una nilang lilinisin ang bahagi ng dagat na malapit mismo sa komunidad at hanap buhay. Sa lugar na ito, nakatayo ang mga inuupahang bahay ng mga turista sa Masasa Beach.
Not all volunteers are free divers or good swimmers. So what we do, yung mga comfortable sa water, dinidistribute namin, and then yung uncomfortable sa water, dinidistribute din namin para may mag-a-assist sa mga hindi comfortable na willing naman mag-join sa underwater clean-ups.
Free diving ang ginagawa ng grupo. Wala silang oxygen tank sa pagsisid, kaya 30 segundo lang ang kaya nilang itagal sa ilalim ng dagat.
Sa freediving, there's always a risk or any other sport. So, yun, one of our challenges nga. Kasi yung risk, tatlo lang kami. So, if maraming volunteers na sumama, so hindi naman namin sila pwedeng pigilan na mag-join kung gusto nilang i-support yung advocacy ng Nymph. So, ayun, yung pag-handle sa kanila. Kaya as much as possible, we are trying to equip ourselves with the proper education na rin to make them feel safe.
Sa grupo, may mga tagasisid ng basura.
At may tagahawak naman ng sako kung saan ilalagay ang mga ito.
As a sacks, wala kaming ginagastos kasi dinodonate lang ng friends. And as much as possible, we discourage them to buy.
Mga plastik, balat ng mga chichirya, tsinelas at iba pang gamit ng tao ang basurang nakolekta nila.
I joined because I want to increase awareness. So I think everything will start sa awareness. And the problem is, we don't know what we don't know. We don't know that we are destroying the ocean and it's our responsibility to clean it. So I want to increase awareness, hopefully start it with myself and then influence my family and then friends, and then as it grows and inform all the whole country that we are responsible for what we are doing. So.
Gusto ko kasi malaman kung paano nila ginagawa kasi masyadong malawak eh kapag clean up drive ng sea, 'di ba? At saka ng shore. Pero gusto ko malaman paano natin 'to kayang gawin in our daily lives kasi for me, the key is pag-instill ng mga maliliit na activities para maging sustainable din yung change. Hindi lang dito sa shore, hindi lang dito sa sea, kundi pati na rin sa kapag nasa everyday life tayo, sa daan, ganyan.
Ang ibang basura nagbilang na ng taon sa ilalim ng dagat.
Other times, meron mga weird or unusual stuff na nakuha namin. Kuha tayo ng bag and slippers underwater and sa shore. Nakakuha kami nun. And then meron din mga medical equipment like medicine bottles.